Uh, ito yung uh, hinahanap ko na binhi na ube. Ito siya kasi nabubuhay ito. Ito, tawag dito pulog. Yan dito tawag. Ito siya, oh. Parang ganito siya. Uh, pero mabuhay na to. Ito, yan. Ito. Pwede itong gawing binhi. Ah, ganito yung hinahanap ko para makaparami ng ube kasi uh, ngayon uh, bali wala na ito. Wala na ito tinatanim ng mga tao, karamihan. Bali wala na, hinahayaan na lang to. Uh, ako iba. Uh, gusto ko magparami nito eh. Uh, color violet itong magandang ube. Kasi pwede ito sa tag-araw, pag marami kang tanom, pwede magawing uh, panghapunan, kung ano. Uh, pwede. Ang tulad nito, buhay. Uh, ililipat ko na to. Ito, i ano lang to, pulog. O ayan oh. Sa punta niya, mayroon siyang binhi. O yan. Ganito lang yan kaliit. Yan. Maliit lang siya. Pero may ano na sa, sa dulo. Yan. Mabubuhay na to. Uh, ililipat ko to. Oh, ito na yung puno niya. Ah, ganyan siya. Oh. Yan. Ganyan na siya kaliit. Pero sa punta na mayroon din. Oh. Yan. Ayan yung tinanim ko na una, mga dalawang linggo na. Ayan ang itsura niya. Ito. Yan. Bagong tanim din yan. Ah, dalawang linggo na siguro. Ayan oh. Yan. Ah, magandang ano niya, tubo niya. Kailangan buhaghag ang lupa para siyempre maganda ang laman pag malambot. Tsaka buhagag. Yan. Ganda ng tubo niya. Yan. Kasisibol pa lang.
Yan, may mga tanim yan dito. Dito may mga tanim yan. Ayan oh, kakausli pa lang. Yan. Ito. Yan. Kasi gusto ko talaga magparami ng ube. Ah, para balang araw may maani tayo. Iba yung marami kang tanim. Kasi darating ang araw na may kailangan mo talaga siya. Ito, kakasisibol pa lang. Maliit pa. Yan, dalawang linggo pa lang yan.